Ito, ang napapansin ko dito, parang tumbok na tumbok na itong si Paolo Duterte. Yung katangian ni Sara Duterte. Yung tipong pag binabasa or pagbabasahin mo itong kanyang statement na ito, ay, ang papasok sa isipan mo talaga ay si Duterte, si Sara Duterte. Ganitong ganito, tamang-tama yung description niya. Okay, so, nako, ito ba, baka naman talaga si Sara Duterte ang pinariringgan na itong si Paolo Duterte. Nako po, hindi lang pala Uniteam ang nabuwag, pati Duterte clan ay mukhang wala na rin. <laughs> Ito, we all have the right to file a complaint against anyone in court. But public servants should not be onion-skinned. Alright. Diba? Grabe. Tatanungin lang kung paano nangyari. Nako, ay namimersonal na itong si Sara Duterte. Yan po ang best example. Classic example na talagang onion-skinned itong butangera ng Davao and should not make use of this right as a tool to silence critics. Hindi lang po intensyon na patahimikin ang kanyang mga kritiko, kundi intensyon din na siraan, intensyon din na ipahiya. Dahil na may personal itong si Sara Duterte, 'di ba? Atake, yung atake niya ay personal na doon sa mga nagtatrabaho ng tama, katulad ni Risa Hontiveros at ng Makabayan Bloc. Ang baba, no? Ang baba ng standard. Sabi ko nga, napaka-sleazy ng taktika, ng laban or ginagawang laban nitong si Duterte. Napakababa. Napakababang uri. Tigilan na lang natin ang kadramahan at pagpapamilya. So yon, yung kadramahan, ano ba? Nasa mag-ama yan eh. Ayun. Okay, yung mag-ama, ang totoong madrama. Yung mag-ama, yung totoong paawa pag naku-corner na. 'Di ba? At wala nang mga isagot sa mga issues na dapat nilang sagutin. Kung talagang walang kinalaman or kung talagang walang tinatago, etong mag-amang ito, abi, napakadali niyan, 'di ba? Madali, madaling sagutin ang mga issues na dapat nilang sagutin. Okay, dahil sila ay involved. Ito ang sagot ngayon ni Castro. Bakit parang ako pa ang may kasalanan samantalang buhay ko ang pinagbantaan at muling ni red tag? So onion skin daw itong si Castro. <laughs> Talaga lang. Naku, dapat lang. Dapat lang talagang magdemanda. So ayan, nakahanap ng katapat si Digong sa katauhan nga natin si Castro. Death threats, red tagging is far different from criticisms and should not be tolerated. We have to draw the line. Okay, direkta kasi talaga yung pang red tag at syempre nga yung pagbabanta ni Digong. Besides, the onion skin doctrine, even in libel cases, does not give license to anyone to issue death threats. Such a doctrine neither discounts nor diminishes the right of persons to life and safety.
Onion skin talaga lang. Gusto niyo isa-isahin natin kung sino yung mga onion skin na yan? Okay? Yan po ang idolo ng mga Marcos and Duterte citizens. Hindi talaga mga Filipino citizens ang naniniwala sa mga yan. Good luck.